Hello, magandang araw sa inyo lahat. So, usapang rap naman tayo, no? Usapang rap mu- ah, rap music. <laughs> Kasi ano eh, walang katapusan na ano eh, na na sagutan ito eh. Panay ang litaw sa newsfeed sa F B ko. Kilala niyo si Youngone, yung may buhok na kulot, 'di ba? Busit na busit ako dun eh. Hindi ko alam kung bakit. Yung typical na ano, nakakabwisit yung pagmumukha niya. Pero talented itong taong ito, 'di ba? Then nakakasagutan niya si ano, si Hambog. Eh, ang pangalan ng channel niya Hambog ng Sagpro eh. Sagpro ba eh? Grupo ba 'yun? Hindi hindi ko kasi alam 'yan eh, no. Pero nadadaanan ko kasi ito. Then ito may mga ano eh, may mga controversy na rin na na, na sangkutan ito si ano, si Youngone, 'di ba? Nakikita ko ito sa Flip Top, sa sa P S P, Pangil sa Pangil, tapos yung Sunugan. Correct me if I'm wrong ah, kasi parang ah, veteran ito sa pagkakaalam ko sa rap battle o bago lang, 'di ba? Naging interesado ako kasi panay labas sa, hindi ko alam kung ba't sinasuggest sa sa newsfeed ko yung sagutan nito eh. Ni Hambog tsaka nito ni ano, ni Youngone. So ito, naglabas sila ng kanya-kanyang diss track, ano. When you say diss track, ito yung titirahin nila yung isa't isa. 'Di ba? Short yata ng this is disrespect, ano? Tama ba ako? Tingnan nga natin ano ba ang meaning ng diss. Pagkakaalam ko, disrespect eh. Short ng, ng diss yun eh. This meaning. Ah, tama. Ah, to treat with disrespect or contempt is lang yon yung diss. 'Di ba? So, naghamunan yung dalawa. Ah, gagawa sila ng, ng diss sa isa't isa. So, ako, magja-judge ako. Hindi naman ako expert sa pagdating sa hip-hop at saka sa rap, 'di ba? Pero, nakikinig ako niyan, lalo na yung mga foreign. 'Di ba? Siguro kahit papaano alam ko naman yung maganda sa hindi. Or depende, ang siguro ang magiging opinion ko, opinion ng newbie, no? Ang gagamitin ko kasing tenga dito, tenga ng casual listener lang eh. Hindi naman yung, yung hip-hop enthusiast talaga. Kasi ang alam ko lang, basta maganda yung flow, maganda yung beat, 'di ba? Okay na sa akin yun. So, umpisahan natin ngayon ito kay ano, kay Youngone. Dito busit na busit talaga ako dito kahit sa itsura nito. Tsaka the way mag, ah, mag-aangas sa ano, nakakabwisit to. <laughs> Sa totoo lang. Pero tingnan natin ano, ah, kung may ibubuga yung kanyang ginawang diss track kay Hambog. Si Hambog yata nasa States ngayon ano. Parang hindi, pareha silang under ng ano, ng Dongalo Records ni Andrew E. Tama ba ako?
Parang hindi ko alam kung anong pinagmulan nitong uh, sagutan nito eh. Pero unahin natin ito kay Hambog, no? Ay, kay Hambog, <laughs> kay, kay Youngone. Si Youngone to ha, yung, yung afro yung buhok.
Once upon a time, may unanong naghamon. Di ba sabi mo mandidis ka? Ba't wala kang nilalabas? Puro post? Puro amba? Puro dada? Puro forma! Sa liit mo hambog ay hindi ka aabot sa akin kahit ng mga lahati. Yung dating bantog ay mas lalong umina, kaya hirap na rin siya na makaabante. Hoy paring hambog, puta pare maliga, nang binulabog kayo huwag kang makampante. Hindi masama na sa akin ay aminin mo na bumilib ka rin, pero dito sa aking track buo kitang unguyain. Lupay-pay! Sure na on na lablak at ng baka sa akin ang mga chismosang Bombay. Di makakabayad utang tong unano na pasiga-siga at padyutay-dyutay, puta sa akin goodbye. Tanga, limitado lang ang bogang kaya mo na abutin. Pansin ko lang ang inasa mo na tupad aning-aning. At kahit babalik ka rin, sa akin babalik ka rin. Yung balik mo tindihan mo pre, dapat madiin. At kung usapan rap naman, kung saan dapat bakbakan, mga bulok mo na estilo na basang-basa ko na. Iiyak, gagawa ng multi, iwo-wordplay, tangin ang pag-ibig yan kaya pala sumegway. At isa pa, huwag kang ang magpapakara. Nagpe-perform ka rin pala, bakit di mo sinabi talaga? Mister O F W ng eleven years, ba't wala ka pa rin album? Yan ba may career? Yung five hundred million views mo pala, galing pala yun sa pagdadabing mo. At yung pagdadabing mo ang naging tulong kaya nakilala ka dyan sa sinasabi mong putang inang karir mo. O ano na, okay na kami sarap. Hindi ka na kailangan dito. At saka yung grupo mong sinabi mong di mo iniwan, di sana kasama mo dyan sa Amerika. Gago! Asa ka na? Yan ba yung hindi nang iwan? Kaya pala kambog, lakas ng magangin-anginan. Prinsipin supot, wala kang ang ari-arian. Nangungupakan sa tate, tapos galing-galingan. Pinakinggan ko yung mga kanta mong makikina million views, pero nung nagpalit taon, wala nang kwenta. Di bumenta, lubog ka na panda, kaya bumabalik eksena, tangina. Dito ka na lang sa diss track. Di ka pwedeng pan-rap battle. Wala kang flip top, wala kang bahay katay, wala kang sunugan, wala kang P S P. <laughs> Tangina ka. Masyado kang asyumero. Napakaliit mo sa paningin ko, gago. Philippine Rap Olympic twenty twenty-one Freestyle War Kings Champ. Youngone, motherfucker.
Ngayon, pero ang galing ha, di ba? Ako naniniwala ko yung mga rapper ang ano eh. Ang mga isa sa mga talented na musician. Actually, for me, parang sila yata ang pinaka-talented. Just imagine, Yung ganito, makapag-produce ka na, most of them, ano, hindi naman lahat, pero most of them, yung, yung mga rapper kasi, lalo na pag yung mga passion talaga nila, marunong din mag-produce ng beat eh. 'Di ba? Tapos, ah, uh, yung talent pass nila, modern day balagtasan ang mga trip nito mga to eh. 'Di ba? Ang galing nila, yung the way sila magsulat kasi ng ng kanta nila. Poetry. Talagang art. 'Di ba? Just imagine, magtutugma yung mga ano, ako hirap na hirap. <laughs> Kahit pagsulatin mo ako ng rap ngayon, 'di ba? <laughs> Hindi, hindi ko kaya yan yung magtutugma yung sasabihin. 'Di ba? Pero sa kanila sisiw na sisiw ano. 'Di ba? Tsaka ang kagandahan pa nito, katulad ng minention niya, sa pagkakaalam ko ito si Youngone, eh ano ito eh, uh, sumasabak ito sa sa flip top, na-mention niya naman eh, sa P S P, sa pa- pangil sa pangil, 'di ba? Yun yun. Tapos sa sunugan. Sa sunugan ba to? Ito si Youngone. 'Di ba? Just imagine makasali ka doon kasi yung pabilisan ng utak talaga doon eh. Hindi uubra doon kung pabobo-bobo ka. 'Di ba? Minsan nga ang mga ang nakita kong magaling talaga diyan ano eh si ako for me ha, kung ako ang aanay mo si Abra eh. 'Di ba? Yung sinasabi niya, napapanood ko siya sa Flip Top nun before, para sila ni Smugglaz. Kahit na na medyo nayayabangon kay Smugglaz, pero magaling yung tao. Yun ang dalawa ni Abra. Yung kasi, kasi minsan sa ano sa sa Flip Top, 'di ba, pwede kasi mangyari, susulatin mo muna 'yon bago mo ibitaw sa kalaban mo. 'Di ba? Tapos ah uh, itong sila Abra tsaka si Smugglaz kasi minsan kung ano yung binabato ng kaaway, nire-rebat nila on the spot. Tapos ano, tugma pa yung <laughs> ano, tangina, ang bibilis ng utak. <laughs> Tapos meron pa ako napanood. I, I don't know kung anong ano yun ano. Kung anong battle yon. May beat naman. Yung ala eight Mile. Ang gagaling, men. On the spot silang nag, uh, ano. Ang bilis ng utak nitong mga to. Kaya pag uh, minsan may ano eh, no, may stereotyping. Pagka rapper, alam mo yon, taga-Tondo, squatter, walang alam kundi ano. Pero kung titingnan mo, Uh, yung sinasabi, walang alam kundi gulo. Pero kung titingnan mo ano talaga, yung, yung art talaga, uh, meron sila. Hindi mo pwede talagang i-deny yun. Katulad niyan, ano, yung, yung pag-produce nung ano, nung, nung sounds neto, kaya ba nila, kaya ba nila Sarah Geronimo yan? <laughs> Nila, maybe si Ogie Alcasid, ano, ano yung musician yun eh. Tsaka si, ano, si Ryan Cayabyab naman, di ba ano lang yon sa sound. Pero kumakanta ba si, maybe kumakanta, pero hindi yung kasing level ng mga professional singer. Kasi minsan pagka professional singer ka, di ba, may gagawa ng lyrics para sa'yo, tsaka ng instrumental, tapos ikaw lang yung kakanta. Ito kasi all around itong mga to eh. Maybe yung iba, kailangan pa ng producer ng beat. Di ba? Pero most of the time, uh, sila na rin mismo, lalo na yung mga talaga malupitan. Di ba? Parang yung mga ano yan, yung mga sumisikat na banda din, ano, sila din ang gumagawa ng music nila at lyrics. Pero ang mga rapper kasi, ano eh, hindi mo na kailangan ng gitarista dyan. Basta maalam kang mag-produce ng track, di ba? Anyway, next tayo. Ito naman kay ano, kay Hambog naman. Hambog na Sagpro. Hambog ng Sagpro. Grupo ba yung Sagpro? Eh, no, no. Tingnan natin tong banat niya kay, kay Youngone.
Once upon a time, in a galaxy, far, far away,
Ang linaw pa magsalita, ano? Hindi yung kinakain.
batang kulot.
Wait lang, wait lang, wait, wait, wait lang. Uulitin ko na lang. Uh, di ba may mga mumble rapper sa, ano, sa Amerika may ganun eh, na dinadaan na lang nila sa gumagano ganon. Pero may mga rapper kasi ako na gusto na talaga malinaw yung lyrics. 'Di ba? Katulad nito, kalimitan mga Pinoy ganyan eh. May mumble rapper bang uh, Pinoy? Ah, meron! Yung, alam mo yung pash-pash na kanta? <laughs> I don't know kung ano yun, ano. Pero, pakinggan natin to.
Once upon a time, in a galaxy, far, far away, may isang batang kulot, mahilig maghamon, biglang hinamon, nagpalag-palagan, patay. Tapos na ang paghihintay mo, pabida. Kinikilig ka na ngayon, wag mong itanggi. Isang daang porsyento ang bigay mo sa tira. Kaso ako'y hindi man lamang nailang eh. Di mo ko pinatay at hindi mo napatila.
No.
Sa social media dami-dami mong inarte. Ito na ang reply ng unano mong nakita. Unano sa mata, sa puso ay higante. Iyak pre. Ako naman, Kita mo intro pa lang, ang daming napadem kahit iyong tropa dyan. Sa larangan na ito, pansin mo dito walang nais tumanggap sa'yo, kaya please hinto na lang. Pero bago ka babuyin, aking aanuhin yung mga imbento mo na di ko kayang abutin. Bored naman ako, naghahanap lang ng lalaruin. Pagsasabihan lang kita, ito ay para sa'yo rin. Medyo masakit ito, damdamin mo magkakalatay. Sige, ikaw na nasa flip top at sa bahay katay. Di ba ang magpasikat kaya nandyan ka ang pakay? Ako mas kilala kahit internet rapper sa bahay. Taon ng dos mil onse pumutok ang tasamasa. Taon ng dos mil dose pumutok si Princess Sarah, si Doraemon at kung sino-sino pa napapatawa. Kaya wag mo sasabihin sa pagdabto na kilala.
Karangalan mo ito, kilig ka na na diskita eh. Sali ka sa Showtime, look alike ka ni Chita eh. Dinamay mo ako, loko-loko, ako'y galit. Ba't ganyan itsura mo, mukha kang posporong gamit.
Kamusta mga kasagpro? Ito bagong produkto. Itsura niya pa lang mukhang nagtatatag ng kulto. But wait, there's more. Meron pa akong hahatid. Ikaw lang yung nagla-live pero mukha kang dead. <clears throat> Okay, mabalik ako sa pagpapagulong sa isang adik-adik na to. Oo, dito sa tate ako'y hamak nangungupahan. Ikaw dyan sa Pinas lagi na lang nauupakan.
Oh.
Ari-arian, wala ko niyan pues makatulong sa'yo. Welcome ka sa kondo ko sa Mandaluyong.
Nice.
Dalawa ang unit ko, mamili ka lang pre doon. Makatulog ka man lang sa kwarto na may aircon. Ako yung O F W na yung minaliit, pero nakamit mga pangarap mo ng di pilit. Napunta sa bahay katay flip top at P S P. Ayaw pa huli, ganyan galawang K S P. Kaya okay, let's see, pag tayo'y nagharapan sa battle acapella, mapa-freestyle man raprapan.
Game?
Sige pa, tira pa, pinaka naiwan. Teka, tinalo ka pala ng anak kong si Still One.
It's done.
Wala nang dapat pag-usapan, ako na lamang sa laban, di kailangan pagdudahan. Awa ang nadadama habang ikay parurusahan, dahil pagtapos nito habang buhay pagdudusahan. Ginawa kitang basahan, di lang pasot binunot. Gugulo ang buhay mo, mas magulo pa sa kulot mo na buho. Kaya sa laban bibigyan ko ng tuldok ang iyong kakulitan hanggang magkampo sa bundok. Dahil kapag ako na mahiya, ikay magtatago. Malas mo na pabili ako sa iyong paglalako ng iyong sarili upang makipagkulitan ka sa net. Ang mahilig maghamon, biglang hinamon na pasyet. Ito ay munting pangaral, hindi ito sagot. Ni wala pang ang skills ng kilala mo na hambog. Pero ito ay babala at bahagya na patikim. Ikaw ay maliliwanagan pag paningin ko'y nagdilim.
Galing, ano?
Ay na sir, ang sakit nun. Hoy sir, ang sakit nun. Yung tipong naghihintay ka ng sagot, tapos bigla ka lang papangaralan. <laughs> Na, pero okay na, okay na. Hindi naman kasagot-sagot eh. Okay, bye. Oy, taga, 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 may nakalimutan, may nakalimutan. Balik, balik. <clears throat> Nasagpro na naman, Dre. <laughs>
Well, ako, no, kumpara kay, kay Youngone, sa paangasan, ano, again, hindi ako expert, no, casual listener. Sa paangasan, to be fair naman kay, ano, kay Youngone, mas maangas yung kay Youngone. Pero pagdating sa substance kasi, mas puno ang ano ni, ano, ni Hambog. 'Di ba? Busog na busog yung, yung banat ni Hambog. Hindi, yung kay ano kasi kay Youngone, generic eh. 'Di ba? Yung maangas ako, maangas ako. Siguro ang specific lang dun sa sa sinabi ni ni Youngone. Ay hindi, may mga specifics din siya. Pero more on generic yung banat ni ano eh, ni Youngone eh. Nabanggit niya naman yung Unano, 'di ba? Unano, tapos yung nangungupahan sa state. Pero si ano kasi, si Hambog, inisa-isa niya yung ano. <laughs> Ini medyo yung kasi ito sa kung papakinggan mo kasi yung yung atake ni Youngone, ano talaga eh. Parang mang-aaway talaga eh.
Lalabas? Da? Puro forma!
Siguro siguro dahil sa boses niya, no.
Sa liit mo hambog ay hindi ka aabot sa akin kahit na mga lahati. Yung dating bantog ay mas lalong humina, kaya hirap na rin siya na
Ito si ano, yung atake ni ano kasi, ni Hambog, medyo may pagka-generic rap rapper.
Daang porsyento ang bigay.
Parang beat tapos bla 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 bla. Yung si si ano kasi si Youngone may may rhythm. Pero kung sa pabusugan ng tinira, panalo si Hambog. Diba? Kaya lang hindi lang naman ganun ang rapping eh. Kailangan ah, hindi lang doon sa sinasabi mo maangas ka. 'Di ba? Kailangan doon sa arrive din ng ano mo, ng tunog mo. Pero pareha silang talented. 'Di ba? Magaling si ano, si Hambog isa, dami niyang sinabi oh. Parang pinaulanan <laughs> si Youngone ng ano, ng ng mga sentence. Kayo, anong tingin nyo? Kanino kayo na impress? Parehas silang impressive. May strong point yung ano ba? Ano ba yung comment ng mga tao dito? Ito may nag ano, ang flow daw zero ten, beat five ten, nililibreng pamilya ten. <laughs> Hindi, yung totoong ano.
Kasi ano, puro mga ano to eh. Puro subjective itong ano eh. Sa bagay, hindi naman subjective itong views ano. Sabi niya si Youngone daw, twenty-eight K views in just two days. Si Hang, si Hambog na Sagpro, ng Sagpro, twenty-eight K in ten hours. Pero kasi views lang naman yan eh. Eh paano kung talaga maraming follower naman talaga si Sag, si Hambog? 'Di ba? Ako nabubwisit ako dito yung yung mga suntukan-suntukan, 'di ba? Halata mong bobo eh, no? <laughs> Hindi marunong mag-ano sa ano, yung ano lang. Pero yung mga ano, parang ano sila ano, ah, bitin. Yung mga iba, yung sila, yan na ba yun? Tingnan natin ang comment kay ano, kay Hambog. Ah, ni-rush niya daw. Ah, oo, gusto ko rin ito. Nagdadub pala ito si ano eh, si Hambog eh. Yung inano niya si Miss Minchin din, ginamit niya pati yung nag-iba siya ng boses. Oo, plus point sa akin yon. Puro ano, puro positive yung ano niya. Pero ba't parang na, mas naangasan ako kay Youngone? Dahil lang siguro sa effects. Pero naramdaman ko na mas ano naman yung ano ni Hambog. Oh, puro positive ang ano, ang ano ni Sagpro, ni Hambog. Puro positive. Sabi ko minsan naka J B L speaker na ako pero putya basag pa rin yung tunog. Parehas naman silang ano, malupit. Pero sa huling hatol ko kung sinong panalo, sasabihin ko na paangasan, mas maangas yung kay Youngone. Pero do sa laman ng sinasabi, kay Hambog ako.
Diba? Sino kaya ano? For me, bibigay ko kay Hambog. Mas naintindihan ko sinasabi niya dun eh. Pero kung yung paangasan, kay Youngone ako. Pero overall, Hambog. For me ha. Pero uh, still Youngone, nakuha niyo yung respeto ko. Magaling, magaling na tao. Kayo, saan kayo kampe? Talented sila, ano? Di ba? Kung marunong lang ako ng ganyan, lagi na lang ganyan ang gagawin ko din. Puro kanta kila Kuya Red at Donski. Kuya Red, yung peke mong multo. <laughs> Magsama kayong dalawa ni Donski. Anyway, mga kababayan ko, yan lang po muna. Maraming salamat. Bye-bye.